Please, don't make us look like fools
From your eight overseas trips in the last seven months, how much have you spent per trip?
and maawa naman kayo sa Pilipino.
Indonesia, Singapore, when you went to Europe, to China, and here in Davos, and the number of people in your official and unofficial entourage list.
Kayo, walang problema eh. Marami kayong bahay sa ibang bansa. Pera. Madali kayong lumipad. Ginawa nyo na yan eh. Lumipad na kayo eh.
Para lang klaro po sa ating mamamayang Pilipino.
O, di ba? So, yun lang ang aking masasabi.
Well, I don't have the figures. Uh, I'm sure their figures are somewhere.
Kawawa naman po kami.
Uh, but
At hindi lang mahihirap ang kawawa.
Pero will it eventually be revealed, Mister President,
Yung middle class
well, I think I,
for the Filipino people?
na paunti-unti nawawala yung kanilang pinag-ipunan dahil lang naniniwala sila dito sa mga propaganda, sa mga trolls, sa mga TikTok, sa mga...
as once we once we've calculated everything, because this last trip, of course, was just uh, we just finished la, uh, before during the weekend, and we came back on Saturday. Uh, so on, on terms of the cost, you know, the way I see it, you have to look at it as R O I.
Hindi po yan ang kailangan namin eh. Kasi binabaliwala ninyo yung yung suliranin ng taong bayan.
Do we bring something back or do we not? Uh, if you say, I don't know, as I said, I don't know the exact figures of the cost and everything.
Binabaliwala nyo, hindi nyo pinapansin yung may, may reklamo, wala lang, baliwala lang lahat yan. Kasi sayawan lang, party lang, sige, biyahe lang tayo, okay.
But for example, we came back from China with pledges of twenty-two billion. Let's say we get actual out of that one billion.
Okay lang sana kung maunlad yung bansa natin. Ngayon, meron pang Maharlika Fund.
Bawing-bawi lahat ng eight trips.
Di ba?
Finished.
Nakita natin sa Sweden, sa ibang bansa, na lusaw lahat yung
That's, uh, that's, that's the, that's the idea.
Meanwhile,
pondo.
Investment Corporation President Rafael Consing Junior na wala pang foreign investments na pumapasok sa korporasyon mula sa mga biyahe abroad ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ang daming mga pera ng G S I S, S S S o kung ano pa mang government institutions na ilalagay nyo dyan. Hindi yan, hindi yan sarili nyong alkansya. Kaya mag-ingat po kayo.
Niloloko nyo ang taong bayan. Kunwari, naghahanap kayo ng investor.
Dahil hindi lang tatahimik ang Pilipino.
Yung pala, namamasyal kayo.
Alam natin yan.
Gamit nyo ang uh, uh, taxpayers' money ng Pilipinas na naghihirap ngayon.
Nag, nag, naghihintay lang ng oras yan. At kung hindi nyo alam kung anong gagawin ninyo, mabuti ngayon pa lang
Eh, tigil-tigilan nyo na yung kalokohan ninyo.
President.
magkaalaman na. Sana po ang kapayapaan ay mangibabaw dito sa ating bansa.
Ano na? Matatapos na lang termino mo, wala ka pang nagagawa. Puro Duterte lang inatupag mo.
Dahil wala na po tayong hinahawakan eh.
Kupal!
Wala na tayong pinanghahawakan kung hindi lamang